Lumikha ang mga mananaliksik ng U P N A ng three D mid-air display na nagpapahintulot sa natural na pakikipag-ugnayan ng kamay na may mga virtual na bagay gamit ang isang nababanat diffuser at high-speed projection. Doctor Elodie Bouzbib mula sa Pampublikong Unibersidad ng Navarra, U P N A, kasama si Losune Sarasate, Unai Fernández, Manuel López, Amo, Ivan Fernández, Iñigo Ezcurdia, at Asier Marzo, ay nakamit ang isang pambihirang tagumpay sa three-dimensional na technology ng pagpapakita. Ang matagumpay na naipakita ng koponan ang mid-air three D graphics na maaaring manipulahin gamit ang mga kilos ng kamay. Ang nakikita natin sa mga pelikula at tawag sa mga hologram ay karaniwang volumetric na mga display. Paliwanag ni Bouzbib, ang nangungunang may akda ng pag-aaral. Ito ay mga graphics na lumilitaw sa mid-air at maaari titingnan sa iba't ibang anggulo kung wala ang kailangan para sa pagsusuot ng virtual reality glasses. Ang mga ito ay tinatawag na True three D graphics ay partikular na kawili-wili bilang paradigm na come and interact, ibig sabihin, ang mga gumagamit ay lumalapit lamang sa device at simulang gamitin ito. Ang mga tala ng koponan na komersyal na mga prototype ng mga volumetric na display ay mayroon na, gaya ng yung galing sa Voxon Photonics or BrightVox Incorporated. Ngunit walang pinapayagan para sa direktang pakikipag-ugnayan kasama ang mga hologram. Ipinaliwanag ni Marzo ang direktang pakikipag-ugnayan na yon nagsasangkot ng pagpasok ng ating mga kamay sa grab and drag virtual objects. Nagpatuloy siya. Kami ay ginagamit upang direktang pakikipag-ugnayan sa aming mga telepono, kung saan kami nagtap ng isang buton o nagdadrag ng direktang dokumento gamit ang aming daliri sa screen. Ito ay natural at intuitive para sa mga tao. Ang proyektong ito ay nagbibigay daan sa amin na gamitin ito sa natural na pakikipag-ugnayan sa three D graphics na gamitin ang aming likas na kakayahan ng three D vision at pagmamanipula. Paano gumagana ang mga hologram na ito at praktikal na aplikasyon? Ang mga volumetric na display ay may mabilis na oscillating sheet na tinatawag na diffuser. Ang mga imahe ay inaasahang sabay-sabay sa mataas na bilis, dalawang libo walong daan at walumpu larawan bawat segundo. Salamat sa pagpupursige, ang mga imaheng nakaproject sa diffuser sa iba't ibang taas ay itinuturing bilang isang kumpletong volume. Ang problema, ang sabi ng pangkat ng mananaliksik, ay na ang diffuser ay karaniwang matibay, at kung ito ay lumalapit sa aming kamay habang oscillating, maaari itong masira o magdulot ng pinsala. Tugon nito, pinalitan ng koponan ang matibay na diffuser pagkatapos ng pagsubok sa iba't ibang mga materyales para sa kanilang optical at mekanikal na katangian. Ang hamon ay iyon, nababanat na mga materyales ay deform at nangangailangan ng pagwawasto ng imahe, dagdag ni Bouzbib. Ang pagbabagong ito ay nagbibigay daan sa mga bagong paraan upang makipag-ugnayan na may three D graphics na nagpapahintulot sa mga user na maunawaan at natural na manipulahin ang mga virtual na bagay. Halimbawa, ang paghawak ng isang kubo sa pagitan ng hintuturo at hinlalaki upang ilipat at paikutin ito, o pagtulad sa mga paa sa paglalakad sa ibabaw gamit ang hintuturo at singsing na mga daliri. Mga display tulad ng mga screen at mobile ay mga kagamitan sa ating buhay para sa pagtatrabaho, pag-aaral, o libangan. Ang pagkakaroon ng tatlong dimensional graphics na maaaring direkta ang manipulated ay may mga aplikasyon sa edukasyon, halimbawa, pag-visualize at pag-assemble ng mga bahagi ng isang makina. Bukod dito, maramihang mga gumagamit maaaring makipagtulungan ng walang pangangailangan para sa mga virtual reality headset. Ang mga display na ito maaaring maging partikular na kapaki-pakinabang sa mga museo. Halimbawa, kung saan maaaring lumapit ang mga bisita at nakikipag-ugnayan sa nilalaman, paliwanag ng pangkat ng pananaliksik. Ang papel ng pananaliksik ay makikita sa video na nagbubuod sa presentasyon ay naka-on sa YouTube. Ipapakita ng pangkat ng pananaliksik ang pananaliksik sa kumperensya ng S I A dalawang libo at dalawampu't lima na magaganap sa Yokohama, Japan, sa pagitan Abril dalawampu't anim at May one. Higit sa apat na libo inaasahang dadalo dito ang mga mananaliksik na kaganapan. Mga kumpanya tulad ng Microsoft, Meta, ang Apple o Adobe ay lalahok at magpapakita ng pinakabagong mga pagsulong sa interactive na mga teknik at kagamitan. Ang pananaliksik na ito ay nasa loob ng proyekto ng Intevol, pinangunahan ng U P N A at pinondohan ng European Research Council na nagpopondo sa pinakaprestihiyosong pananaliksik sa loob ng European Union.